Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to this channel, Adz and Andrei. Happy holiday po sa ating lahat. At dahil walang pasok ang mga bata, pumunta kami ng Cheongsa ni Andrei para bumili ng Filipiniana attire nila. Alam niyo naman, Agosto ngayon, buwan ng wika. Aha, nakita na naman ni Andrei si World of Fun, kaya gusto niyang mag-hello. Alam naman niya piman, after 3 games, nagpaalam din siya agad kay World of Fun. Umuwi na din kami kaagad. Eto na yung kanilang Filipiniana attire. So far, maganda at bagay nila. Ready para sa selebrasyon ng Buwan ng Wika sa kanilang school. Salamat po sa panonood. Paalam!